Hello guys! Welcome back sa aking channel, Nanay Susi. Ako nga pala si Nanay Susi, nagbibigay ako ng mga tips batay sa aking kaalaman at karanasan. Ang aking tips ngayon guys ay tungkol sa panaginip. Nananaginip na ba kayo na namimitas kayo ng protas, mangga or maaasim na protas? Alam nyo ba kung anong kahulugan ng mga napapanaginipan natin na mga maasim na protas na pinipitas natin? Pero bago natin simulan ang lahat, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa akin ay subscribe na muna ninyo ako guys para updated kayo sa lahat ng mga tips na ia-upload ko. Alam nyo ba guys na nanaginip ako noong nakaraang buwan na namimitas ako ng mga maasim, namimitas ako ng bunga ng mangga. Pagkatapos, mayroon daw akong kasama na namimitas ng bunga ng mangga. Pagkatapos, noong nagising ako ay inisip ko, sabi ko may magbubuntis na naman sa mga anak ko o malapit na kamag-anak ko, sabi ko. Kasi ang kahulugan guys ng nananaginip ka na namimitas ka ng mga maasim na prutas, ang kahulugan noon ay mayroong magbubuntis na malapit sa iyo. O kung ikaw man ay isang nanay na nanganganak pa lamang, ay kapag nananaginip ka ng maasim ay maaaring ikaw ang magbubuntis o ang iyong kapatid o kamag-anak. Yan ang kahulugan ng panaginip na maasim. Alam nyo ba guys, noong nakaraang buwan ako na naginip, pagkatapos, pagkalipas ng 2 linggo, ay nabalitaan kong buntis na ang aking manugang. Pagkatapos, ngayon naman ay nagpa-check up ang aking anak at buntis na ang <laughs> aking anak. Kaya pala sa panaginip ko, mayroon akong kasamang namimitas. Siguro yung balahi ko yun siguro na ang kasama kong namimitas. Kaya yun, nabuntis rin ang aking manugang. At saka yung aking anak ngayon ay buntis. Yun pala ang kahulugan ng aking panaginip. Kaya sigurado talaga ako, sabi ko may magbubuntis na naman. Yun pala ang aking anak ay magbubuntis at ang aking manugang. At kung kayo guys ay nanaginip ng mga maasim na prutas, ang kahulugan noon ay may magbubuntis sa inyong mga kamag-anak. Tandaan nyo yan guys, kapag maasim ang pinipitas ninyong prutas, ang ibig sabihin noon ay may maglilihi.
Ayan, may maglilihi. Yan. At sa mga hindi pa pala nakapanood ng aking mga video, nagbibigay pala ako ng tips tungkol sa aking kaalaman at karanasan kagaya ng kung paano mag-medical na fit to work agad at mga kahulugan ng panaginip, guys. Yan ang aking mga tips dahil marunong ako sa pag-analyze sa mga panaginip. At kung mayroon kayong mga comment guys ay mag-comment lang kayo at sasagutin ko ang inyong mga katanungan. O sige guys, yan lang. Maraming salamat!